Pinagmamadali natin yung ibang tao sa kanilang buhay. Eh wala naman pong deadline ang buhay natin. Hindi po ba? Minsan napaka-demanding natin sa iba. Eh ngayon wala naman talaga tayong ambag sa kanila. Amen? Isa pa pong toxic na ugali nating mga Pilipino ito. Kapag nakapag-abroad sa ibang bansa ang kababayan natin, agad iniisip natin, mayaman ang taong yan. Di po ba? Kaya naman, napakabilis nating mangutang sa kanya. At kapag hindi mo mapautang yung tao, ikaw pa ang masama. Amen? Akala mo naman, kaya nakapunta ka sa abroad dahil binayaran nila yung plane ticket mo. Kung mangutang naman yung mga iba sa inyo, akala mo naman may utang na loob itong mga OFW sa kanila na nakapag